Umiiyak hanggang sa hinimatay si Lourdes nang makita na bangkay na ang 16 na taong gulang na anak na si Christine Lee sa Sitio Mahayahay, Barangay Bangka, Lapu-Lapu City, Cebu kaninang umaga. Wala nang damit pang ibaba, sinaksak at binalatan pa ang mukha ng biktima.
Sa isang malawak na bakanteng lote sa Lapu-Lapu City, may isang tanawin na hindi na mabubura sa isip ng sinumang nakakita. Isang katawan ng isang dalagitang wala ng buhay. Ito ang krimeng yumanig hindi lang sa Cebu, kundi sa buong Pilipinas. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isa sa pinakakontrobersyal, pinakamasakit, at pinakanagbigay takot na kaso ng 2019, ang pagpaslang kay Christine Lee Silawan. Bago ang lahat, kilalanin muna natin kung sino si Christine. Si Christine Lee Silawan, 16 na taong gulang, isang grade 9 student ng Maribago National High School. Tahimik, masayahin, relihiyosa, at kilala bilang isang mabait at masunuring anak. Marami siyang pangarap, lalo na ang maging isang flight attendant balang araw. Mahal na mahal niya ang Diyos, at halos hindi niya pinalalampas ang misa tuwing Linggo. Kaya naman naging kolektor ng abuloy si Christine sa kanilang simbahan. Ayon sa kanyang ina na si Lourdes, hindi umaalis ng bahay ang dalagita nang hindi nagpapaalam. Hindi mahilig gumala. At higit sa lahat, hindi nagdadala ng problema sa pamilya. Pero sa likod ng masayahin mukha nito, may lihim pala siyang dinadalang problema. Isa na magiging sentro ng investigasyon sa mga susunod na araw. Marso 10, 2019. Linggo, araw ng simbahan. Bandang hapon, nagpaalam si Christine sa kanyang ina. "Ma, pupunta lang po ako sa simbahan. May volunteer po ako ngayon." Normal, walang kakaiba. At dahil sanay si Lourdes na nagtatrabaho ang anak sa simbahan, hinayaan niya. Matapos ang misa, nakitang kumain si Christine kasama ang sakristang si Ryan. Pero sinabi nitong magbabanyo muna at pagbalik niya, nawala na si Christine. Habang lumalalim ang gabi, habang dumadaan ang 7 ng gabi, 8 ng gabi, 10 ng gabi. Wala pa ring text. Wala ring tawag. Nagsimula ng kabahan si Lourdes. Hanggang sa dumating ang 2:00 ng madaling araw, wala pa rin ang anak niya.
Lumabas siya. Nagtanong sa mga kapitbahay. Sinuyod ang bawat kanto, bawat eskinita, bawat posibleng dinaanan ng anak. Pero tila baga, naglaho si Christine sa dilim. Marso 11, 2019. Kinabukasan. Sa isang tahimik at malawak na bakanteng lote sa Barangay Bancal, may isang residente ang naglalakad pauwi nang mapansin niyang may kakaibang nakalatag sa lupa. Habang papalapit siya, unti-unting lumilinaw ang hugis, hanggang sa makita niya ang isang katawan. Hubad. Nanghihintay. Walang buhay. At ang mukha, wala na ang balat. Kitang-kita ang ngipin at gilagid. Habos kalansay. Nang dumami ang mga tao, may narinig silang bulong. "Si Lourdes! Naghahanap ng anak kagabi! Baka si Christine ito!" At nang dumating si Lourdes sa lugar, isang iyak ang bumulaga sa lahat. Isang iyak na hindi mo maririnig kahit sa pinakamalalim na parte ng mundo. Isang iyak ng isang inang nakakita sa sinapit ng kanyang anak. Nakilala niya si Christine dahil sa suot nitong pantalon at mga birthmark na tanging isang ina lamang ang makakatanda. At doon, nagsimula ang pinakamalupit na imbestigasyon sa kasaysayan ng Lapu-Lapu City. Lumabas ang autopsy report. Tinatayang oras ng pagkamatay, bandang alas 7 ng gabi ng Linggo. May halos 30 saksak sa katawan. May mga saksak sa leeg at braso. May indikasyon ng sexual assault. Ang mukha, sinadya talagang alisin ang balat. Ang dila at gilagid, wala. May palatandaan ng posibleng paggamit ng acid sa kanyang mukha at leeg. Iba't ibang teorya ang lumabas. Crime of passion, psychological maniac, cult ritual. Wild. Nakakatakot. Walang kasiguruhan. At dahil sa brutalidad ng krimen, umabot sa 2 milyong piso ang reward money para sa makakapagturo sa salarin. Jonas. Bueno, isang lalaking sangkot umano sa kahalintulad na kaso ng pagtabas sa mukha ng isang magsasaka. Inaresto. Kinilates. Pero may problema. Nasa Mindanao pala siya noong araw ng krimen. Kaya Hindi siya ang killer.
Bureau of Investigation, nakita ang isang suspect na lalaki na mag-isang papuntang simbahan. Lagpas ng 6 p.m., nakitang naglalakad si Christine kasama na ang suspect. Pero nakatalikod sila sa CCTV, kaya hindi klaro sino ang kasama. Sa isa pang CCTV sa isang subdivision, nakita pa rin
Ang ex-boyfriend, minor suspect. March 16, inaresto ng NBI ang 17 anyos na ex-boyfriend ni Christine. Ayon sa NBI, nag-confess daw siya ng walang abogado. Sinabi raw niyang may dalawa siyang kasamahan. Nakahanap umano sila ng sapatos na may dugo ni Christine sa bahay niya. Pero, minor siya. Walang official statement. Hindi legal ang pagkakahuli. Kaya pinalaya siya pagkatapos ng ilang araw. Pangatlong suspect, Renato Yenes. Isang 42 anyos na lalaki. May pamilya, may limang anak. Nasa watchlist ng droga. Inaresto dahil sa illegal possession of firearms. At doon na nagsimula ang lahat. Inamin niyang siya ang may hawak sa fake account na CJ Diaz. Nagpanggap na teenager para ligawan si Christine. Nakipagkita sa kanya noong araw ng krimen. Nagselos nang malaman na may ex-boyfriend si Christine. Gumamit ng gunting para patayin siya. At nag-aral pa raw online kung paano tanggalin ang balat sa mukha. Ayon pa sa kanya, "Naawa ko sa minor. Ako talaga ang may gawa." Pero maraming butas sa kwento niya. Kung si Renato ang killer, bakit may sapatos si John na may dugo ni Christine? Bakit hindi tumutugma ang height at body build ni Renato sa tao sa CCTV? Bakit may acid burn sa mukha ni Christine kung gunting lang ang gamit ni Renato? Bakit parang may iba pang taong kasama sa lugar bago matagpuan ang katawan? Bakit sobrang brutal para sa isang taong hindi personal na kakilala ng pamilya? At ang pinakamalaking tanong, bakit bigla na lang niyang inamin ang krimen matapos makulong ang ibang inakusahang bata? At habang nakakulong si Renato, may mga banta raw na natanggap siya mula sa loob. Hanggang isang araw, nakita siyang patay sa loob ng selda. Ayon sa ulat, nagpakamatay daw. At nangyari ito bago pa man matapos ang imbestigasyon. Kaya para sa pulisya, case closed. Pero para sa marami, lalo na sa pamilya ni Christine, hindi pa tapos ang laban.